South Korea passed a bill on Wednesday to ban the use of mobile phones and other digital devices in school classrooms. The nationwide ban will take effect starting in March twenty twenty-six and comes as concern grows about the impact of heavy social media use among young people.
Ang South Korean lawmakers, ganon sila ka-concern sa kanilang estudyante at sa future ng kanilang bansa. Kaya nagpasa sila ng batas para ipagbawal ang paggamit anumang digital device sa loob ng classroom para ang mga estudyante mag-focus sa kanilang lesson at sa pag-aaral. Kahit maganda ang educational system ng South Korea, alarma, nag-worry pa rin ang mga lawmakers sa South Korea. Sa katunayan, in the PISA twenty twenty-two test, South Korea consistently ranked among the top among the top countries, placing six in mathematics, fourth in reading comprehension, and fifth in science and technology. Ganon sila kagaling. Samantala, ang lawmaker sa Pilipinas abala sa ibang bagay. Abala sila sa flood control, wala silang pakialam sa future ng Pilipinas. Ang pinaghahandaan nila ang susunod na eleksyon, kung sino makakalaban nila, papabagsakin nila yon, sisirain nila yon. Diyos ko po, tulungan nyo kami, may pag-asa pa kaya ang Pilipinas na magbago, babalik ang dating sigla ng Pilipinas?
Libreng wifi at libreng load sa Bayanihan SIM card. Dahil dito, handa na rin ang ating mga estudyante para makasabay sa makabagong paraan ng pag-aaral sa makabagong mundo.
Ang resulta sa labis na paggamit ng cellphone sa klase at libreng wifi para makikonek ang mga estudyante, kaya kulelat ang grado ng Pilipinas sa exam. The Philippines has ranked in the bottom quarter in the recent PISA program for International Student Assessment Test, with its twenty twenty-two scores placing it near the bottom ten out of eighty-one countries. Ang baba nakuha natin ang Philippines. Philippines ranked seventy-six in math out of eighty-one countries, seventy-seven place in reading comprehension, and seventy-nine in science. Out of eighty-one countries, ibig sabihin, nasa dulong-dulo talaga ang Pilipinas. Sayang naman, napakarami pa naman Pinoy magaling. Resulta ito, ang ating mga estudyante ay hindi na nag-aaral, nag-i-internet na lang, nag-social media. Kaya nga binansagan tayo the texting capital of the world. Sa dami-daming kongresista ang Pilipinas, dapat meron magpasa ng batas, ipagbawal ang paggamit ng cellphone sa loob ng klase at putulin ang wifi signal doon lang sa library.
Dapat ang library lang may access sa internet. Doon lang sila magre-research. The Philippines rank as the sixth largest country by Facebook user globally. Grabe, napakaraming Pinoy gumagamit ng Facebook. Doon na lang naglilibang. Kahit magulang, hindi na kayang kontrolin. With approximately eighty-seven point seven million user as of early twenty twenty-five. Ang ating mga estudyante ngayon, pag wala si teacher, nag-Facebook, nag-TikTok, TikTok, hindi na nagbabasa yung kanilang lesson, yung assignment, kinokopya na lang sa kapwa estudyante. Kung minsan si teacher nag-TikTok, TikTok, kasama ang estudyante. Kaya ang ating educational system, hindi na tayo makakasabay globally. Kahit nag-extend pa tayo ng another two years sa senior high school, wala din nangyari sa mga estudyante. Sana gayahin natin ang South Korean lawmakers. Nagpasa sila ng batas para ipagbawal ang paggamit ng cellphone sa loob ng classroom, sa loob mismo ng campus.